Tingnan nyo guys yung mga magagandang bahay guys, oh. Kahit gaano kaganda ang bahay mo, tingnan mo kapag talagang ang ano nang nanalasa, ayan oh, kalikasan na walang mangyayari, oh. Lubog-lubog ang mga bubong na lang guys ang natitira. Kawawa sila, oh. Buti sa atin, di pa natin nararanasan yung mga katulad na yun. Oh, grabe ang baha guys, oh. Sayang ang mga kotse. Ayan, oh, parang ano na, dagat na ng ano, oh. Pero syudad yan, oo. Parang dagat na guys, oh. Kakatakot. Nagkalat na ang mga basura. Hala. Grabe, oh. Parang maano, oh, may maga-swimming pa dyan si kuya, oh. Grabe. Talagang bubong na lang ang nakikita. Dapat yan yung mga nire-rescue, oh. Oh. May natrap pa yatang isa doon, oh. Hindi na nakaalis. Oh. Naghihintay ng saklolo.